Hello guys! Good day sa inyong lahat! Welcome to my YouTube channel! Mag-share na naman ako sa inyo ng bago naming ginagawang slambook at saka small notebook. Customi- customized ito na aming ginagawa. At ang mga cover nito ay yung mga sikat na Benny na pinagkakaguluhan ng mga students. So, ipapakita ko ngayon sa inyo guys kung paano namin ito ginagawa. So, come on guys! Hello guys!
Bye-bye!
Ito na kung ipapakita ko na sa inyo kung paano namin ginagawa ang aming slambook. Ito, may naka-ready na kaming naka-edit sa Canva. Yon. Bali, ano yan guys? A four size.
Sige, transfer sa Word.
Paano yan? Paano?
Ita-transfer na natin sa Word para dito natin ipiprint.
Ayun.
Yan, magpiprint lang tayo.
Yon. Magpiprint lang muna kami.
Yan.
Yan.
Bali, ano lang siya, plain lang siya sa plain bond paper lang siya since hindi naman siya photo. Tapos, yan, sampung page, ay sampung bond paper siya. So, ayun nga. Bubuksan na natin printer kay namatay.
Ayun.
Papakita ko sa, sa inyo itong finish namin.
Ayan.
Slam.
Wow.
Ang gamit namin ditong photo top is broken glass. Yan, harap likod siya na bin. Sa small notebook naman, Kuromi.
Wow.
Yan, customized din yan, sariling gawa din yan. Inedit namin yan. Parehas nito.
Yan o.
Ayan. Oops, yan. Ay, ano nangyari dyan?
Yes.
Yan. Basta yan siya.
Beautiful. Yan ang aming pinagkakabisihan ngayon. Kasi hinahanap yun ng mga students. So, gumagawa kami ng sarili lang namin. Yan.
So, yan. Sampo siya. Back to back print pala siya. So, ngayon, yung front muna. Mamaya na yung back.
Yan. Dito na. Lipat tayo dito sa printer. Yan. Ayan na guys.
Ito na siya.
Ayan. Bali, back to back ito siya.
Dapat ba?
Sampu yan. Yan. Guys, ito na ang mga na-print namin. Yan. Dapat, ano siya, back to back. Yan. Tapos, pagkatapos mag-print, tutupi na lang namin ito siya. Tapos, magpe-print uli kami ng pang-cover na ganito.
Pang back cover.
Yun. Tapos na siya. Yan. Magiging slambook na yan siya.
Lambo.
Magiging ganyan na yan. Yan. Ganun lang kadali ang aming mga ginagawang slambook. At ganun din itong aming small notebook. Yan. Pwede rin ito guys gawing ano, tahi. Yan. Pero ang ginawa naming sample ay spring siya. Ganyan. Yan. Sa loob niyan may mga design, mga kami lang ang gumawa-gawa ng mga ganyan.
Morning.
Yan. O, kasi
Morning. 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 Morning.
talaga yung mga students ay hinahanap nila yan. So, gumawa kami ng mga ganito. So, ganun lang kasimple guys ang paggawa ng slambook at saka small notebook. So, yung mga gustong uh, gumawa ng ganito, yung mga pangdagdag uh, pagkakakitaan sa ating mga sari-sari store, at yung may mga printer na, yung may mga pang-printing uh, gamit, pwede rin kayo gumawa guys ng ganito.
Manual.
So, yun ang aking isinishare sa inyo ngayon. At madali lang yon. So, maraming maraming salamat ulit sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers at sa lahat talaga ng aking mga viewers. Thank you for always supporting my YouTube channel.